Naramdaman mo ba yon? Isang simpleng hiling, halos walang halaga, ngunit nagbago ang lahat. Dito nagsimula. Walang ingay, walang babala. Isang kilos lang, isang pagpili, at ngayon wala nang magiging katulad ng dati. Maghanda. Nagsimula na ang hindi inaasahan. Hindi napansin pero nasa loob nito. Nagdesisyon na. Baka nag-alinlangan ka, baka sinubukan mong huwag pansinin, pero ngayon nararamdaman mo na. Nangyayari na. Ang lahat ng tila matatag ay nagsimulang gumalaw, at kahit anong pilit mong pigilan, alam mo sa loob mo, wala nang balikan. Walang halaga ang sabihin mo sa sarili mo, ang subukan mong magrason. Naramdaman mo ang epekto. Maliit, banayad, ngunit hindi na mababalik. Isang kilos, isang salita, isang tingin na tumagal ng isang segundo higit pa sa nararapat. Sapat na yon. Ngayon, nasa harap ka ng hindi kilala. At alam mo kung ano ang mas masahol. Ang pagpapanggap na walang nangyari ay hindi magbabago sa katotohanan. Maaari mong subukan ang normal na gawain, magpanggap na wala nang nagbago, ngunit bumabalik ang pag-isip. Palaging bumabalik. Sa mga sandali ng katahimikan, kapag walang nakatingin, kapag malapit ka nang matulog. Sa sandaling iyon mo napagtanto, may nabuksan sa loob mo. At wala nang paraan upang isara. Alam LNA walang takas. Pwede mong subukang huwag pansinin, ngunit nakuha na nito ang puwang sa loob mo. Walang halaga kung alisan mo ng isip, kung pilitin mong panindigan na ito ay isang panandaliang sandali lang. Dahil hindi. Nariyan ito, kumakabog, naghihintay ng tamang oras upang lamunin ka ng buo. Nararamdaman mo ito sa katawan. Sa pagbabago ng tibok ng paghinga na di mo namamalayan, sa lamig na dumadaloy sa balat tuwing bumabalik ang alaala. At bumabalik ito. Palaging bumabalik. Sa mga detalye na nais mong kalimutan, ngunit ngayon ay imposible nang burahin. Tangkain na humanap ng mga paliwanag, mga katuwiran. Kumbinsihin ang sarili na ito ay pansamantala lamang. Ngunit, sa kaibuturan, alam mong inaantala mo lamang ang hindi maiiwasan. Dahil nagsimula na ang hindi inaasahan, at ngayon ay isang usapin na lamang ng oras bago ito tuluyang maihayag. Ang problema? Wala ka ng kontrol. Wala ka ng pagpipilian. Mayroong isang bagay na napukaw sa loob mo at ang tanging labasan ay ang sumulong. Eh ngayon? Ian Denji gagawin niya kapag wala ng ligtasan? Ang katotohanan ay nasa harap mo, hubad, lantarang hindi maiiwasan. Ang dati tila isang maliit na apoy ay kumalat na parang sunog. Nararamdaman mo ito, hindi ba?
Ang pagkaapurahan, ang pagkabalisa, ang bigat ng paparating. Wala nang balikan sa dati. Lumampas ka na sa hindi nakikitang guhit na naghihiwalay sa kilala at di kilala. At ngayon, bawat detalye ay lumalaki. Ang alala ng tingin na yon, ang salitang binigkas sa tamang sandali, ang katahimikan pagkatapos. Dahil doon, sa hindi naipahayag, doon sumisigaw ng malakas ang katotohanan. Napansin mo ba? Pansin mo ba kung paano ang isang simpleng bagay ay may bigat na hindi magawang balewalain? Ang tanong ay hindi na kung mangyayari. Nangyayari na. Nararamdaman mo ito sa mga maliliit na pagbabago sa iyong katawan, sa paghinga na pumapalya, sa puso na bumibilis, sa mga kamay na nag-aalinlangan bago pa ang isang haplos na hindi pa nagaganap. Ngunit magaganap. At kapag nangyari, wala nang puwang para sa pagdududa. Maaari mong subukang lumaban. Maaaring magkunwari na may kontrol ka pa. Ngunit napansin mo na hindi ito ganito, hindi ba? Dahil ang ilang bagay ay hindi humihingi ng pahintulot para pumasok sa iyong buhay. Dumarating sila, nananatili, at ginugulo ang lahat bago mo pa maintindihan. Naiintindihan mo ba ngayon? Nakikita mo ba ang nangyayari? Wala nang pagpipilian. Alam mo ito, nararamdaman mo ito. Bawat segundo na lumilipas ay nagpapatunay lamang sa nangyari ng malinaw. Maaari mong subukang balewalain, maaari kang magpanggap na walang nagbago, ngunit naroon ang katotohanan, kumakalabog sa loob mo na parang bagyo na paparating. Nakikita mo ang mga senyales, maliit, ngunit di maikakaila. Mas naging mabigat ang hangin, ang mga detalye na dati tila walang halaga ngayon ay sumisigaw. Isang kilos. Isang tingin. Isang pag-aalinlangan. Bawat isa sa kanila ay lalo kang hinihila sa ilalim. At habang sinusubukan mong lumayo, lalo kang nakakapitan. Dahil kung anuman ang nagsimula sa sandaling iyon, sa halos di napansin na paghingi, ngayon ay naging isang bagay na imposible nang kontrolin. Nararamdaman mo ito sa dibdib, sa isip, sa buong katawan. Para bang lahat ng nasa paligid mo'y muling nag-aayos, naghahanda sa darating. May dumarating na bagay. Alam mo. Isang malaking bagay. Isang bagay na aalis ng natira sa iyong pagtutol at dadalhin ka sa isang lugar na walang balikan. Ngunit ngayon, ano ang gagawin mo? Dahil ang pagpapanggap na walang nangyayari ay hindi na isang pagpipilian. Tumakas? Huli na. Ang totoong tanong ay hindi kung mangyayari ito o hindi. Ang tanong ay, handa ka ba sa mangyayari pagkatapos? Dahil wala nang pagsisinungaling. Ang ilusyon ng kontrol ay naglaho, at ang tanging natira ay ang katotohanang ipinataw na walang pahintulot.
Nararamdaman mo ang bigat nito, nararamdaman mo kung paano ang bawat ideya ay bumabalik sa parehong punto, na para bang ang buong universo ay itinutulak ka sa iisang direksyon. At ganoon nga. Wala nang kanlungan ang katahimikan. Pinalilibutan ka nito, ngunit hindi ka nito pinoprotektahan. Pinapalakas lamang nito ang nararamdaman mo, ginagawa ang bawat pintig ng puso na mas malakas, ang bawat paghinga na mas mabigat. Ito ang uri ng katahimikan na nauuna sa isang malaking bagay, isang bagay na magbabago ng lahat. At alam mo ito. Ang takot ay nagsasabing may oras pa para umatras, bumalik sa dating gawi. Subalit ito'y kasinungalingan. Ang anumang nagsimula ay nagkakaroon na ng anyo. Lumalago ito, lumalawak, kumikilos sa loob mo na parang di maiiwasang bagay. Parang isang bagay na naroroon na noon pa, naghihintay lamang sa tamang sandali upang lumabas. At ngayon ay dumating na ang sandaling iyon. Kaya sabihin mo sa akin, patuloy ka bang magpapanggap na kaya mong iwasan ito? O haharapin mo na kung ano ang nasa harapan mo, at sa wakas ay tatanggapin na may mga bagay na hindi kayang pigilan? Hindi LNAK maitatanggi. Narito na. Nasa harapan mo. Nasa loob mo. Lumalaki bawat segundo, sumasakop sa bawat pag-isip, kumakalat sa iyong katawan tulad ng isang bagay na hindi na kayang pigilan. Walang saysay na labanan ito. Walang saysay na magpanggap na mayroon pang pagpipilian. Dahil alam mo naman. Sa kaibuturan, palagi mo nang alam. Ang nagsimula bilang isang detalye, isang sandaling halos hindi napansin, ay naging lahat. Nasa hangin na iyong hinihinga, sa mga salitang hindi mo masabi, sa kawalang kabuluhan na walang kahit anong libangan ang kayang punan. Isa itong tawag. Isang imbitasyon. Isang hamon. At nararamdaman mo. Nararamdaman mo itong lakas na hinihila ka patungo sa isang hindi kilalang lugar, isang teritoryo na walang mapa, walang kasiguraduhan, walang pagbabalik. Ang takot ay sinusubukan kang pigilan, ngunit ang katotohanan ay winasak na ang lahat ng harang. Hindi ka na pareho. Kung gayon, ano ang gagawin mo ngayon? Patuloy ka bang lalaban, alam na walang saysay? O sa wakas ay magpapasakop ka na sa kung ano ang hindi maiiwasan? Ramdam LA, hindi e. Tumitibok ito sa loob mo, hinihingi ang espasyo, sinasakal ang anumang pagtatangkang takasan. Bawat pag-isip ay bumabalik sa parehong punto, umiikot, hinihila ka sa isang bagay na hindi mo na maiiwasan. Dahil ngayon ay hindi na ito isang malayong posibilidad. Ito ay totoo. Ito ay kasalukuyan. Nangyayari na. Subukang umiwas ng tingin, subukang magpanggap na hawak mo pa rin ang kontrol. Ngunit hindi nagsisinungaling ang katawan. Iba na ang pintig ng puso, mabigat na ang paghinga, ang mga sandali ng pagkakalibang ay napakaikli para iligtas ka. Nasa loob ka na nito, ganap na napapaligiran, nahuli sa isang bagay na hindi mo hiningi na maramdaman, ngunit pinaghaharian ka na parang palagi na itong naging bahagi mo.
At habang mas tumataas ang iyong paglaban, mas lalong lumalakas ka. Naroon ito sa pagitan ng mga salita sa mga usapan, sa mga katahimikan na puno ng kahulugan, sa elektrisidad na dumadaloy sa hangin bago pa man masabi ang anumang salita. Para bang pareho pa rin ang mundo sa paligid, pero alam mong lahat ay nagbago. Dahil may nagbago sa loob mo. At nananatili ang tanong, hanggang kailan mo susubukan na magkunwaring hindi mo alam kung ano ang dapat mong gawin? Wala nang balikan. Nadarama mo ito sa dibdib, sa tiyan, sa dulo ng mga daliri. Isang bigat at, kasabay nito, isang pagtulak. Isang bagay na pumipigil sa iyo, ngunit nagtutulak din para bang alam ng bawat bahagi ng iyong sarili na wala nang ibang pagpipilian, ang tanging landas sa iyong harapan ay hindi na maiwasan. Sinubukan mong itanggi. Sinubukan mong baliwalain ang mga palatandaan, sinubukan mong panatilihin ang kontrol, sinubukan mong sabihin sa iyong sarili na maaari ka pang magdesisyon. Pero ngayon, ang bawat pagtatangka ng pagtakas ay lalo kang hinihila pababa. Ngayon, tuwing ipipikit mo ang iyong mga mata, nariyan ang katotohanan, buhay, nagliliyab sa loob mo. Dahil may nagising na. Isang bagay na hindi maaaring mapawi, hindi mapapatigil. Naroon ito sa paraan ng hangin na tila kakaiba, mas makapal, punong-puno ng isang bagay na di nakikita, ngunit imposible iwasan. Naroon ito sa tensyon na nauuna sa bawat salita, bawat kilos, bawat sandali na dumadaan nang hindi ka makakilos. At kung may natitirang pag-aalinlangan pa sa'yo, hindi na ito magtatagal. Dahil ang tanging mas masakit kaysa harapin ang nararamdaman mo ay ang patuloy na pagkukunwaring maaari mong iwasan ito. Kaya, sabihin mo sa akin, hanggang kailan mo ipagpapaliban ang hindi maiiwasan? Hanggang kailan lolokohin yan iyong sarili? Dahil wala nang dahilan, wala nang mga distraksyong kayang patahimikin ang nararamdaman mo. Ang bawat segundong dumadaan ay lalo lamang nagpapatibay sa kung ano na ang hayag, wala ka ng kontrol. At sa kaloob-looban, alam mong hindi mo kailanman ito nagkaroon. Nararamdaman mo ito sa titig na tumatagal ng higit sa kinakailangan, sa mga salitang hindi masambit bago pa masabi, sa katahimikang mas mabigat kaysa sa anumang sagot. Naroon ito, pumipintig, humihingi ng pagtatapos. Pero patuloy mo pa ring sinusubukang ipagpaliban ang hindi maiiwasan. Hanggang kailan? Hanggang maging hindi na matiis. Hanggang masira ng tensyon ang iyong balat, hanggang mapisa ng bigat ng kawalang katiyakan ang natitirang tibay ng iyong loob. Dahil huwag kang magkamali, hindi ito mawawala. Hindi ito hihina. Lalakas ito, kakalat, sasakupin ang bawat espasyo sa loob mo hanggang wala nang matira kundi ang katotohanang pilit mong iniiwasan. At pagkatapos, patuloy mo bang ipapanggap na kaya mong tumakas, o sa wakas ay aaminin mo na ang halatang katotohanan? Alam L N A V sagot.
Hindi mo pa lang sinasabi ng malakas. Hindi mo pa pinapayagang magmula sa iyong labi ang mga salita dahil alam mo ang bigat na dala nila. Dahil alam mo na kapag nasabi na, wala nang balikan. Ngunit sa loob mo, sigaw na ang katotohanan. Nandyan ito sa hindi sinasadyang pangingilabot tuwing biglaang pumapasok sa isip mo ang isang pag-isip. Nandyan sa nagbabagong paghinga, sa pusong bumibilis ng walang pahintulot. Nandyan sa tahimik na kagipitan na tumitindi sa bawat sandaling pag-aalinlangan. At ang pinakamasakit, nasa puntong lagpas ka na sa pwedeng balewalain. Ang dating banayad na abala ay naging di maiiwasang bangin. Isang hangaring kumakain sa iyong pagtanggi. Isang tawag na lalong lumalakas tuwing sinusubukan mo itong patahimikin. Kaya, bakit mo pa patatagalin? Bakit mo pa pananaigin ang huwad na ito? Nakarating ka na sa puntong sobra na para magpanggap na kaya mo pang bumalik. Ngayon, iisa na lang ang landas. At alam mo kung ano yon. Wala nang taguan. Maari kang magpanggap na wala lang, umasta na parang walang nangyayari, itago ang nararamdaman sa walang kahulugang katuwiran. Ngunit ibinunyag ka na ng katawan mo. Ipinakita na ng iyong mga mata ang totoo. Sigaw na ng iyong katahimikan ang katotohanang pilit mong tinatabunan. Bawat segundo ay dagdag na suntok sa natitirang pagtitiis mo. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Ang bigat ng paghinga, ang isipang ayaw umiwas sa parehong punto, ang pangingilabot sa balat mo kapag iniisip mo kung ano ang kasunod. Pwede mo pang pagtakpan sa iba, pero sa sarili mo, wala nang ilusyon na magtatanggol sa'yo. Dahil ang lahat ay naging hindi maiiwasan. Ang panahon ng ki paano kung ni ay lumipas na. Ngayon ang natitira na lang ay ang kailan. At kapag nangyari, dahil mangyayari ito, handa ka ba? O magdadalawang isip ka at makikitang bumagsak ang lahat sa iyong paligid dahil sa takot na humakbang pasulong? Dahil wala nang paghihintay. Wala nang pagpapaliban. Mayroon na lang desisyong alam mong kailangan mong gawin. At gagawin mo. Mas maaga o mas huli. Wala nang pagpipilian. Nararamdaman mo ito sa iyong balat, sa dibdib, sa mabigat na hangin sa iyong paligid. Tapos na ang paghihintay. Wala nang saysay ang pagpapaliban. Ikaw ay eksaktong nasaan ka dapat, nasa harapan ng bagay na sinubukang iwasan, ngunit sa kaibuturan ng iyong sarili ay alam mong haharapin mo ito. Wala nang espasyo para sa mga pagdududa. Ang katahimikan ay hindi na isang kanlungan, ito'y isang pahirap. Bawat segundong lumipas ng walang aksyon ay nagiging hindi matiis, na parang ang mismong oras ay hinihila ka ng puwersa patungo sa hindi maiiwasan. At ngayon? Ngayon haharap ka sa salamin at makikita ang isang tao na hindi na maaaring tumakas. Dahil tatakas mula saan? Sa bagay na pumupuno na sayo. Sa bagay na pumaimbabaw na sa iyong mga isip, sa iyong mga galaw, sa paraan kung paano nawala ng saysay ang buong mundo nang wala ito sa iyong buhay. Wala nang balikan. Wala nang paraan upang magpanggap na hindi ito nangyayari.
Lahat ay iba na dahil ikaw ay iba na. Kaya, bakit mag-alinlangan? Ano pa ang humahadlang sa'yo? Takot? Ipagmamalaki? Ang ilusyon ng kontrol na naglaho na. Alam mo kung ano ang kailangan mong gawin. Ang natitirang tanong na lang ay, gagawin mo ba ngayon o maghihintay hanggang bumagsak ang lahat sa iyong paligid? Walang saysay ban ilumaban yag hindi maiiwasan. Sumuko ka na kahit pa magtangkang tumanggi. Ang iyong katawan ay bumigay na, ang iyong isipan ay wala ng paraan makatakas, ang iyong puso ay alam na ang katotohanang hindi pa nasasabi ng iyong mga labi. At pagkatapos, ano ang hinihintay mo? Na ang oras ang magdesisyon para sa'yo. Na ang mga sitwasyon ang magtulak sa'yo nang hindi mo kailanganin ang pananagutan. Ito ay hindi mangyayari. Hindi sa pagkakataong ito. Dahil ito ay nangangailangan ng higit pa. Nangangailangan ito ng tapang. Nangangailangan ito na iwan mo ang maling pakiramdam ng kontrol at harapin ang palaging nariyan, nakatago, nag-aantay lamang ng tamang sandali upang magpakilala ng buo. Dumating na ang sandali. Ang dati mukhang detalye lamang ngayon ay naging isang bagyo. Nararamdaman mo ito sa loob mo, sa paraan ng iyong paghinga na hindi na pareho, sa bigat ng hindi natupad na hangarin, sa pananabik sa isang katapusan na hindi mo na kayang iwasan. Kaya, bakit pa magpatuloy sa ganitong kalagayan? Bakit pahabaan ang tensyon hanggang sa mawasak ka nito? O kumilos ka, o panoorin mong lahat mawala sa iyong mga kamay. Ang pagpili ay nasa iyo. Ngunit hindi na magtatagal. Huwag nang maghintay. Alam mo na kung ano ang kailangang gawin. Nararamdaman mo na ito sa iyong dibdib, sa iyong katawan, sa iyong isipan na hindi na kayang takasan ang tanging katotohanan na mahalaga, wala nang balikan. Ang bawat saglit ng pag-aalinlangan ay nagpapahaba lamang ng hindi maiiwasan. Ang bawat pagsubok na ipagwalang bahala ay lalo lamang magpapahirap sa lahat. Hindi titigil ang oras upang bigyan ka ng katiyakan. Nakagalaw na ang kapalaran at ikaw ay nasa gitna nito. Kaya, ano pa ang kulang? Isang palatandaan? Dumating na ito. Nararamdaman mo ito. Naranasan mo ito. Ngayon, o kumilos ka, o panoorin ang lahat na magbagsakan sa harap ng iyong mga mata. At maniwala ka, wala nang mas masakit pa kaysa sa panghihinayang na naghintay ka ng lampas sa oras. Nasa sa harapan mo na ang desisyon. Ano ang gagawin mo rito? Mag-subscribe na ngayon upang hindi makaligtaan ang anumang nilalaman na katulad nito. Magkomento sa ibaba, hanggang kailan sulit na ipagpaliban ang hindi maiiwasan. Gusto kong malaman ang iyong opinyon. At kung may kahulugan sa iyo ang mensaheng ito, ay like at I share. Nasa iyong kamay ang susunod na hakbang.